Presyo ng isda sa mga pamilihan sa Metro Manila tumaas. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Sumirit ang presyo ng ilang klase ng isda sa mga pamilihan sa Metro Manila. Ayon sa bantay presyo ng Department of Agriculture o DA, naglalaro na sa 140 hanggang 260 pesos ang presyo ng kada kilo ng bangus kumpara sa 140 hanggang 250 pesos na presyo ng kada kilo nito noong nakaraang linggo. Malikot naman ang paggalaw ng presyo ng galunggong sapagkat nagmahal sa 240 hanggang 320 pesos ang kada presyo ng kilo ng local galunggong kaysa sa 200 pesos hanggang 320 pesos na presyo ng kada kilo nito noong nakaraang linggo. Subalit, bumaba ang presyo ng kada kilo ng imported na galunggong sa 180 hanggang 240 pesos kumpara yan sa 180 hanggang 260 pesos na presyo ng kada kilo nito noong nakaraang linggo. Bumaba rin ang presyo ng kada kilo ng alumahan sa 280 hanggang 360 pesos kumpara sa 250 hanggang 400 pesos na presyo nito noong nakaraang linggo. Samantala, walang nangyaring paggalaw sa presyo ng kada kilo ng tilapia na naglalaro pa rin sa 110 hanggang 160 pesos. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.